Uh, yan mga Pinoy, isang magandang magandang tanghali po sa ating lahat at isang mapagpalang araw. Uh, pupuntahan po namin yung sikat na pasyalan dito sa Barangay Pamplona, del Gallego, Camarines Sur. Yung tinatawag po nilang Kubong Bato. Tara po at i-update ko sa inyo. Papunta po tayo doon. Samahan nyo kami magbiyahe. Sige. Uh, ito po yung aming dadalhin, kanin at ulam. Doon po kami manananghalian dahil break time po kami, alas dose ng tanghali. Masaglit po kami sa Kubong Bato. Ayan mga Pinoy, papunta na po kami sa Kubong Bato. At ito po yung ating binuhosang ano, kalsada. Ayan, malapit lang po kami doon kaya doon kami manananghalian.
Isang oras daw yung biyahe.
Tagal mo, sabi twenty minutes lang daw. Ito po ang daan papunta ron, hindi pa siya sementado. At pasensya na po kayo kung medyo magalaw ang ating camera.
<laughs> Malubak.
Lubak-lubak po ang daan at magalaw yung ating sinasakyang motor. At yan po yung ating driver, ang ating kaibigan si Jisrek. May bahay. Ganda ng mga bundok oh.
Ang layo na nila.
Ano yan? Ano na yan? Bakod? Ah, ano, irrigation yan.
Irrigation.
Sa tubig.
Uy.
Tubig na yan, nagawa ni.
Ayan mga Pinoy, na andito na po kami. May tangke po ng ano, tubig dito. Oh. Ayan.
Punta pala tayo sa area. Ay, iwanan na dyan.
At hanggang dito na lang po yung ating ano, mga motor na sinasakyan. At maglalakad po tayo papunta dun sa tinatawag na Pin Kubong Bato mga Pinoy. Ang ganda po ng ano, tanawin. Napakaganda ng mga bundok. Ah, ayan. Talagang sulit. Medyo maano lang po yung daan, hindi pa siya ano, sementado. Ah, bali binuldos lang po siya. Dito po sa unahan, dito sa nilalakaran natin, medyo paliit na po yung kalsada.
Ito po ang Barangay Pamplona del Gallego, Camarines Sur. Sako po ito ng Barangay Pamplona. Yung pupuntahan nating tinatawag nilang Kubong Bato. Ayan mga Pinoy, malapit na po tayo. At sila po yung ating mga kasama. Ah, si Foreman Alex at si Kagawad G C. Siya po ang pinakang tour guide natin at taga rito po siya sa Barangay Pamplona. Tayo po, kahit matagal na nagtatrabaho doon sa kalsada, dito sa Barangay Pamplona, ngayon lang po tayo dito nakarating.
Mama kayo picture, picture kayo doon. Para dito sa ilalim. Baba muna kayo dito at dito tayo mag
Suko dyan sa ilalim suko.
At yan po yung tinatawag nilang ano, Kubong Bato. Ah, tabi-tabi po. Ang laki pala mga Pinoy. Ngayon lang ako nakakita ng ano, ganyang kalaking bato. Kaya pala tinatawag nilang Kubong Bato. Hindi lang yan pangkubo mga Pinoy, pambahay na po yan.
有人。
At meron po silang Santa
Imahen Lourdes.
ah, Imahen Lourdes. Ayan mga Pinoy, oh. Nasa gitna po siya ng ano, bato, sa ibabaw ng bato mga Pinoy. Ayan. Wow, ang ganda.
Paano ka makatayo makarating na rito?
Nakakamangha, ang laki ng bato. Tingnan nyo naman mga Pinoy, oh. Yung gusto pong pumunta dito at makita itong tinatawag nilang Kubong Bato.
Panguna nga na yan.
Dito po ito sa barangay ano, Pamplona del Gallego, Camarines Sur.
Bangon.
Pagdating niyo po dyan sa sentro ng barangay, pwede po kayong magpasama sa mga taga rito sa barangay Pamplona. Ayan po, si isa po si Kagawad, dyan po nakakulay green. Pwede po kayong magtanong sa kanya kung saan ba yung
Sabihin mo, papasok na tayo sa may kubo sa ilalim po ng bato.
location ng Kubong Bato. May malaking kahoy dito sa likod. Ayan mga Pinoy. Oh, ang laki. May ilalim po siya. Ayan, yung ilalim ng bato.
Kain tayo! Kain tayo! Kabayan!
Nakapatong pala mga Pinoy sa isang batong malaki. Kaya hindi siya babagsak.
Kaya nga tawag ko ng bato para kasi isang kubo na yun, nakapatay.
Ayan, oh. Ang laki talaga.
Pero manok yan, papunta isdaan.
May sapa.
Malaki talaga yung isa. Pero gagawin
Maganda,
At magandang maganda pa po ang bundok.
malinis, nakakapanglaw.
Oh, ayan oh. May sapa din po. Ayan, sarabati po.
Ano ba mga ito?
Ayan mga Pinoy, kakain po muna tayo ng tanghalian. Binabali yung baon po namin, yung sinaing namin doon sa ginagawa nating kalsada, yung barracks namin doon.
Kasi lang may lagi
Ito.
Ah, dinala lang po namin yung pagkain namin dito sa ano, yung tawag nilang ayan bato na yan, yung kubong bato.
Yan. Hindi, kaya ito dito lang.
Magawa muna kayo ng tubo. Sa ilalim, palagyan ka ng tubo bago lumubo.
Ayan po yung ating kasama, ayan.
Oo, yan mo.
Ang ganda po ng lugar mga Pinoy.
Pagkabuo, taktakan nyo na ng ano.
Pistang gubat.
Pistang Gubat.
No, hindi mo nagpistang gubat. Yung pistang gubat sana ko nakasama.
Hmm.
Ako tayo daming tao.
Pistang Gubat. Marami ditong napunta, no ho?
Hmm.
Ayun mga Pinoy, taon-taon ho pala dito sa tinatawag na Kubong Bato. Nagpipista po pala dito. Ang tawag po nila ay Pistang Gubat. Malalaki ng puno mga Pinoy.
Video mo habang nakain.
Ayan mga Pinoy, kain po muna tayo. Dito po kami manananghalian.
Basta ko na ito manok nito ah.
Hmm. Ngayon ba kasi ano, si...
Si ano. Ito pala kape pa rin.
Dito na lang po tayo sa takip mga plato. Takip ng kaldero.
Balik mo. Bakit pag naman pinaglalagay mo ba?
Matagal na. Kaya ito diyadaan ng mga tao.
Pero hindi pa ito masyadong ano. Hindi, hindi pa ito nakakita sa Facebook.
Wala man nag-ano pa dito, bablog.
Hmm. Kaya ngayon, ikaw pa pag nakita ko, nakasama ko.
May daan na sa gilid papunta sa baba.
Meron lang yun, mga baging lang.
Ayan mga Pinoy, dito po tayo mainom sa sapa. Ah, ligtas naman po siyang inumin at wala siyang bahay dito sa taas. Kaya malinis po itong sapang ito dito sa
May bahay dyan sa taas. Bahay na pa doon.
Kubong Bato. Ang lamig mga Pinoy, ang sarap pong inumin.
Ano sa talaga dun? No?
Hmm.
Bing.
Ayan mga Pinoy, tapos na po kaming kumain. At sulitin na po natin ang pamamasyal dito sa Kubong Bato.
Ang laki ng puno. At ayun po yung ating kasama, namamahinga sila. Katatapos lang namin mga Pinoy kumain. At mag-iikot-ikot po tayo dito. Ayun oh, may mga suso pala dito mga Pinoy. Pero bati po, para landi. Ayan po oh, suso. Oh. Ayan mga Pinoy oh, suso. Ah, masarap po itong ano, ihalo sa mga gulay, kagaya ng gulay na gabi, gulay na langka. Yung mga gulay mga Pinoy na ano, ah, pwedeng gataan. Masarap po itong ihalo ito. Ang tawag po nito ay suso. Mayroon din pala dito. Oh, madami oh. Oh. Ayan mga Pinoy oh. Pwede dito kagawad kumuha ng suso. Kaso baka tayo magalitan mga Pinoy, wag na po natin kunin. Iwan na natin sila dyan, paramihin pa natin. Ayan. Namamangha talaga ako mga Pinoy sa sobrang laki ng bato. Ayan po oh. Oh. Medyo may mga ano lang po siya, may mga ugat. Yung ugat ng kahoy ah, sumampay sa bato. Kaya hindi nyo mapansin kung gaano siya kalaki. Saka may mga cover po ng mga kahoy na maliliit. Pero pag naandito po kayo sa malapit, makikita nyo, sobrang laki po talaga mga Pinoy. Ayan mga Pinoy, may ibang klaseng tutubi, kulay puti po siya. Ayan po yung nakaano na yan sa ano ng ano ng yung nakahapon na sa ano ng dahon.
<laughs> Galing pa yan doon sa taas.
Ayan mga Pinoy yung kasamahan natin, namamahinga po sila. At maya maya po pag malapit na yung time sa aming trabaho, kami po ay uuwi na rin.
Hindi na lang kaya pinalapit dito.
Katatapos lang po namin kumain, kaya po kami ay namamahinga.
Kararating na. Yung pasok ko sana.